Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli nating babalikan si Bibi Sarlito para ihatid yung mga tulong na pinadala ninyo. This time, pupunta tayo doon, ihatid natin yung tulong mula sa kay Mama Cel, Angel of Hope. Paki-subscribe po sa YouTube channel niya. Charity vlog po yung sa kanya, Mama Cel, Angel of Hope. Tsaka yung pinadala din ni Elaine Barutag. Paki-subscribe din sa Bobby TV 143. Shout out po sa kanila. Anonymous 500, Bobby Domingo Jr. 1,000, Bibs Opingo 1,000, Stephen Apawan 100, Suwina Itak 250, Inday Gardi Quen Mother 5,019 pesos and 18 centavos, Karen Joy Di Masigan 200, Leah Lucero 510, Mama Cel Angel of Hope 5,000, Corsino Giao the Third 500, Elaine Barutag 800, and Rose Calawod. We will not giving up on Bibi Sarlito. Puntahan natin. Maraming salamat. Kararating lamang po namin dito sa bahay ni Gino, sa bahay ni Bibi Sarlito. Ito yung pangalawang bisis na punta namin at hindi po ito pangalawa. Marami pang bisis. Bale, nagmotor po kami. Kasama ko pa rin ngayong hapon sa mission natin na ito, sa charity works natin. Yung mga kabro ko. Me and my bro <laughs> sa Eagle Riders. Kaya punta tayo doon sa loob. So mamaya-maya papasok tayo doon sa loob. Alright? Samahan nyo kami. Kararating lamang po natin at kasama na natin si Gino dito sa bahay ni Bibi Sarlito. Ito yung pangalawang bisis natin na pumunta rito. Kasama pa rin natin yung mga Eagles Rider Philippines sa community involvement natin. <clears throat> Yung ama ng bata, we are not giving up, Bibi Sarlito, hanggat nandyan pa kayong mga may mga mamubuting puso, tuloy-tuloy pa rin tayo, ano? So hatid natin yung second batch of donation at hindi lamang po ito, Gino, may pagtatlong batch pa, no? May third batch pa. Sa pagbalik natin, kasama pa rin natin yung mga taga Eagle Philippines, mga bro ko sa Riders. This is the second time, second batch po ito at meron pang third batch. Baka next week pupunta na ulit tayo dito. So ang bibigyan natin ngayon total is 15,079.18. So bago natin i-turn over, mag-interview muna, magtanong-tanong tayo muna sa kay Gino. Tagalogin ko lang kasi para makita ng ating mga donors, no? Ng mga donors natin. Gino, Marunong ka rin mag-Tagalog, no? Hindi. Sige, kahit hindi lang Tagalog. Aton lang i-translate, no? Ay ano ta lang, lagyan ko lang ng subtitle doon sa YouTube. Sige, lagyan ng subtitle.
Title.
Gino, sang san-o ni ninyo gin-post sa Facebook? Kay sa pag-intindi naton gin-post nyo ni sa Facebook nga nangayo man kamo sang hinabang sa aton mga sa masa, sa pumuluyo. Sa san-o nyo ni gin-post, Gino?
So pag daw mga semana bor paglambot naman daw.
Halin sa Bacolod, no? Tapos ang pag-post ninyo, kamusta ang response ang tao? May nagpadala man sang...
Wala.
Wala gid sang may nagpadala, no?
Ay.
Hasta nga nag-chat sa ato ng imo nga bayaw.
Oo. Mm.
Sige. So, nangayo na kamo sini sang hinabang sa netizen sa Facebook, but then it seems nobody heeds the call. Parang walang nakinig doon sa hinaing nila doon sa Facebook. Kaya ang nangyari, nagchat sa atin yung ano niya, bilas ba 'yon? Ano tawag doon sa Tagalog? Bali, ayun, at dito tayo ngayon. Gino, ang bahay ninyo sa, ang balay niyo sa, dito sa Mansubanon, anong natabo sa balay niyo?
Wala na to, baligya na to na ako.
Ginbaligya mo nga.
Kaya wala may dala na kwarta sa Bacolod.
Ang balay, ang imo balay, ginbaligya mo para madala mo sa ospital ang bata.
Oo.
Pila ang bakal sang imo balay?
13:30.
3C, 13,000. So hindi giman siya gali dako nga balay.
Hindi.
Kulok kamalig man lang, no?
Oo.
Amo to ang inyo nga gingasto pakadto sa Bacolod.
Oo. Bago ko na lang nga paobra mo daw ay isa pa ka bulan namon nga tinersyo na ako nagasto sobra 20.
Tapos ginbaligya mo lang.
Kung balagya ko lang para padaliay na lang kay para ma-repair kami mo.
Okay. Kung amo ang imo bata dire na gindala sa infirmary.
Permare.
Dire sa infirmary sa Sipalay.
Oh, isa ka semana na da.
Isa na kasimana sa Sipalay nga infirmary. Tapos gin-refer kamo pa Bacolod.
Oo. Isa man kami to ka semana.
Sa pag-refer sa inyo, Gino, gilayon kamo naglakat. Naglakat kamo dayon sa Bacolod.
Oo.
O kung nangita pa kamo kwarta.
Hindi. Isang trap kami sa yung Sipalay, ginaging pangitaan ko na ano ang balay nga ibaligya. Di, sa kuha na, pagbakal na mo na oh, daw pagkabuwas to, nagpabakulod kami.
So ang natabo gali nga samtang ara da na Confine ang imo bata sa infirmary, nangita ka na ya sa manugbakal sa imo balay para may gastuhon na kamo pa Bacolod kung i-refer. Mga pila ka adlaw, Gino, ang kwarta ninyo dito nga 13,000 sa ospital?
Doon nakapuli ko pa to gani.
Ah, nakapuli ka pa man, no? Kay may mga libre man nga bulong.
Kay sa dira, namata-mata lang man to ang kwarta dira sa Sipalay, oh. Kay damo man to hulam, oh. Kay way kami to kwarta pagpa-infirmary.
Ti nanghulam lang kamo.
Hulam. Ti pagkabaya sa balay, gibayran ako. Ang bilin amo tong muna sa kuan, sa infirmary, tapos nadala ko sa Bacolod.
Sang didto na kamo sa Bacolod, Gino, anong hambal sang doktor?
Amo lagi, kuan na nila sa akon bata. Ti, ang hambal sa doktor nga ang hapo na lang iya nga mabulong. Nga dili na sila kuno kabulong sa buho, korason. Amo lang na eh. Halin ko, ti, maano pa man ta da, kay hindi man sila, nagikadto tara din bata para ipabulong. Hindi man nila mabulong, ti mapuli na lang ta, way naman ta daan kwarta.
So, bisan sakit sa imo balatyagon, gindala mo na lang puli ang bata.
Oo.
Gino, naistorya ko si Doktor Judah Gusar, ang doktor mismo sang bata.
Oo.
Natawgan ko sa cellphone. Gin-istorya ko siya. Kay siyempre, we are still hoping, naga-expectar pa man kita si Gino nga basi pa lang maoperahan kag basi pa lang magdugay ang kabuhi sang bata kag maayo.
Oo.
Gin-istoryanay kami kag ginprangka ako, Gino, sang doktor, no? Kag siguro kung paano ako ginprangka sang doktor, amo man ang pagprangka sa inyo.
Oo.
Medyo wala na niya ginarekomendar, Gino, ang operasyon tungod kay masyado gali ka complex ang iya nga heart, no?
Oo.
Ang iya nga complex heart disease, mga kauturan, ang iya gali nga problema sang bata. Bali, ang heart niya masyado ka komplikado, may ang isa ka artery gamay, kag hindi kasulod maayo ang hangin. So, wala na naga-recommend ang doktor sang opera, Gino. Kay ang iya basi hindi man kakayanon sang bata.
Oo, amo na gani. Bata pa na nila operahan, ti, di na guro kaya.
Hindi kaya kuno sang bata. So, kag wala na niya gina-recommend nga operahan pa kay hindi niya mapasiguro nga masarangan gid, no? Pediatric cardiologist. Karon, anong imo, Gino, nga Nga balatyagon bilang ginikanan, kay ti ginprangka na gid man sang doktor nga mabudlay na gid, mabudlayan na gid sila.
Amo lang mahambal ko na, samtang mga kuan pa siya, agwantahon lang na siya namon. So, way man kami mahimo sina. Amo man ang ginahambal sa doktor. Ti kon diin sa hasta ihatag sa amon, ti amo na.
Pero ti preparado ka naman, Gino, kung pananglitan maabot ang panahon nga kwaon na gid sang Ginoo. Wala man naton ang ginapangayo, Gino, no?
Tanan niya eh, bata siya.
Hindi pa gid tani panahon. Pero Gino, padayon lang gyapon ang aton pangamuyo nga wala man sang imposible sa Ginoo, no? Sige. Tapos sa napabunyagan mo nang bata?
Oo, pabunyagan ko.
Sa san-o mo sa ginpabunyagan?
Sa 31.
Sa 31 mo ginpabunyagan, ini ginhingagaw mo siya
pabunyag. Ginhingagaw ko na lang sa pabunyag.
Oo. Ti subong ang imo bata isa na gid ka Kristiyano. Ano ngalan niya sa didto sa pagpabunyag?
Sarlito.
Sarlito.
The third ko man.
Bali amo nang imo bugtong nga lalaki.
Duha man ko ato, akong bata.
Duha sila kabilog, ang isa babae, ti ina iya bugtong mo man nga amo nang lalaki tani. Amo na nga gin-junior mo na lang, o ginsunod mo sa imong pangalan. Sang pagkatawo niya sina, pagkatawo niya na, nakuan niyo nga may masakit?
Tatlo pa lang ka adlaw, may hapo na siya.
Tatlo pa lang ka adlaw, may hapo na siya. Mga pila ka bulan pa, Gino, antes nyo gid siya gindala sa ospital?
Duha.
Sang ikadua sa kabulan, gindala niyo na sa ospital.
Oo.
Pero samtang mga inadlaw pa, kundi pagkatawo niya, mga inadlaw pa lang, nabatyagan nyo nga daw ginahapo siya. Anong ginabulong nyo?
Mga kuan lang, bibi, siya naman siya, kuan, sa mga buyo.
Ah, mga kuan, Mga herbal-herbal, mga buyo, yung mga halamang gamot.
herbal. Pero way man, ati lakat mo sa infirmary. Mga 2 ka bulan, 2 ka bulan to.
Mga 2 ka bulan siya antes nimo nadala sa Bacolod.
Ti, ang mga ninong niya, mga ninong, way ka ginaghambal, nagninong kami ba? Kay nagkadto kami sa imo, no? Oo, nagninong.
Gulpi man to naghambal sa akon nga ipabunyagi na lang na, kay para nga, kay kuan. Lain pa daw niya matyag para kuno nga mabinitahan.
Oo.
Ati pabunyagan ako niya, way man ko tani plano sa pabunyagan.
Kay hulat-hulaton mo pa tani.
Kay maayo siya.
Basta mag-ayo siya. Bali, ang imo tani plano nga kung maayo siya, amo pagpabunyag.
Oo. Salamat lang tani. Sa maghambal sa akon, pabunyagan na lang.
Kamusta ang pagtulog sa bata?
Sige lang na hibi eh. Sige lang na duyan.
Sige duyan.
Wala daw, dulaon na lang niya katuyo. Labi na nga 15 minutes, mabugtaw na siya. Pag masige bisyo. Adlaw gab-i na. Subong, amo na siya.
Ti way nyo gid siya ginabutang? Sige na lang
kugos. Ginabutang na siya sa duyan. Kung tapos kugos, butang sa duyan. Kung di man mauntatan, kuan.
Uyog.
Mo, kay mahibi man kung nauntatan.
Anong gina-breastfeed siya? Ginapadudoy siya sang nanay? O kung
Ginapadede siya.
Pero ti, maayo man lang siya tani magdudo. Galing kay ti, kung magdudo siya, ginalagas iya ginhawa eh, kay.
Oh, amo na gani, hindi mawad-an oxygen. Kay kung wala oxygen, dili siya kakuan, hindi.
Sige. Maayong hapon. Okay, nandito na kami ngayon sa taas. At siguro nakikita nyo naman yung bata. Ayan. Kawawa, parang gusto matulog. Ano? Parang gusto matulog ng bata. So, pagka tingnan nyo, payat-payat na talaga. So, ito, turnover namin sa inyo, Gino, yung pagsama-samahin na lang natin yung mga donation. Mama Cel, Angel of Hope, 5,000, Inday Gardi, Queen Mother, 5,019. Overall donation for second batch is umabot tayo ng 15,079. Lahat ng ito na mga list of donors bibigay namin sa inyo, ha? Bibigay namin sa inyo. So ngayon, bibigyan namin kayo ng 15,079. Pakihawak-hawakan mo. Oh.
15,079. Nung una namin punta dito, binigay namin is 9,130. Pero ang donation is 9,125. May utang si Gino sa akin ng 5 piso. Utang. So ngayon, 15,079, bibigyan kita ng 15,100, utang ka na naman ulit. Pangalawang utang na. Ah, may utang.
Tingog-tingog.
1, 2, 3. Gino, pakiusap lang namin na yung mga donation, bali, kailangan mag-save tayo, no? Kinahanglan nga mag-save kita para sa
Buhay ng una, gitaguan lang man.
Wow, very good. Pero kung kinahanglanon gid sa bata, gamiton ta. No, para gid man na yung donation para sa bata. Una. So, Kristiyano na. Kristiyano na si Baby Sarlito. Ay, kaluoy, oh. Nakatulog na gid man. Talagsa lang siya sa matulog.
Oh, mo na, nakatulog-tulog na siya.
Ay, kanami, kay nakatulog na. So, amo ni Gino, 15,100, ha? Tapos may ara pa kita third batch. May nagsulod naman nga third batch. Kag may nagsulod naman, Gino, kagina. Kag amo nang i-third batch naton nga donation, may nagsulod kagina daw mga 6,000, no? Halin sa Victorious family, Victorious Fam. I guess Hong Kong halin. Hong Kong halin. Gino, ang mga donors hindi naton kilala. Hindi naton kilala, hindi ko kilala ang iban. Kag hindi man ninyo kilala. Pero sa pihak sina tanan, hindi nangin pugong ang ila pagka-estranghero, no? Nga magtan-ay sang bulig sa nagakinahanglan. So, Gino, ang imo nga mensahe sa aton mga nagpadala sang bulig.
Ang mahambal ko sa nagbulig sa amon, madamo nga salamat. Ang tanan nga binulig nila, ginatago ko lang na, kay basi lang kung diin dal-on akon bata, may gamiton.
Wow, very good. Good. Maayo gid.
Gapasalamat ko gali sa tanan nga nagbulig sa akon bata, kag labi na gid sa mga SP. Salamat.
Nami tong hinambal ni Gino nga ginatipon niya kay ti basi kon atakihon bala, mag-atake ni sa budlay, budlay gid. Mag-atake.
Naagaw na na iya nga kabuhi. Ari na, ari na di kutob iya nga ako na, ning itom na na diya, dali lang. Tanan niya nga lawas, daw papel na na.
Sus, Ginoo ko.
Ginapulpol ko na ng oxygen, oh.
Iga ipos buha.
Kung mag-atake?
Pero kahaklo lang sa damong hangin.
Paano dito mag-brown out eh?
Ara gana, nakuha na to, ginabakal na.
Ara, may nabakal na sila. May preparasyon na.
Ara pa lang gamay, oh, wala pa na nabuhi na.
Atong ginpadala ni kuan, wala pa ma.
Oo, kay wala pa na.
Tapos may preparasyon na. At least subong, hindi na sila magproblema, no? Gino, no, sa preparasyon para sa oxygen.
Oo, ara naman, oh.
Kay kung in kaso por kaso may magamit na.
Kung ano oras ang kaso magamit.
Sa Domingo ko na ginkuha. Ito.
Nami ginatulogan ang bata. Patuloy pa rin po tayong nananawagan sa mga may puso na kung maaari matulungan pa rin natin dahil hindi natin unpredictable, hindi natin alam. Kasi ang sitwasyon ng bata is talagang unpredictable, ano? Hindi natin alam kung kailan siya aatakihin ng sakit. Kaya patuloy pa rin kaming nananawagan. Salamat po. Oh, pakita mo, pakita.
Dapat na nakabulan sa dos.
Kung ano siya inang wala dira sa panahon ng kadlaw.
May ara.
Ato,
Kadlaw-kadlaw na sa.
Nalagsa na kaya
ba.
May paulit.
Pero kung maulit siya mo, makakadlaw na ikaw.
Kadlaw na.
Tanami tani kung mapicturan mo iya kadlaw. No?
Kagab-i na sa kuan, nagpicture na iya kadlaw.
Atod.